Unti-unti na ngang nakikilala ang larong football dito sa Pilipinas. Patunay dito ang pagkahumaling ng ilang Pinoy sa sikat na grupong Azkals. Siyempre, hindi naman pahuhuli ang isang grupo pagdating sa larong ito. Sila ang Futkaleros, ang pambato ng mga taga-Tondo. Taong two thousand six nang magsimula ang grupong ito na kinabibilangan ng ilang mga estudyante ng Magat Salamat Elementary School sa Tondo. Layunin nito na ma-develop ang talento ng mga kabataan sa larong football at nang mailayo sila sa mga bisyo. Ang kalsada ang unang naging training ground nila, kaya naman tinawag itong footcal o football sa kalye. Bukod sa pagiging manlalaro ng Futkaleros, naging daan din ito para makapag-aral sila sa kolehiyo. Katunayan, may mahigit limampung miyembro na ang grupong ito na kasalukuyang nag-aaral. At ngayon, tinuturuan nila ang ilang kabataan na gustong matuto ng football ng libre. Pero kung aakala niyong tipikal na football lang ang ginagawa nila, aba, sumasayaw at nagpe-perform na rin sila ng freestyle football. At para pakitaan tayo ng kanilang galing sa larong ito, narito na ang Team Futkaleros, ang ating U H Morning Star.
É o Tigrão, tá ligado, né?
D J Toninho.
Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha.
Por, por quê?
Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Vai! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha.
Por, por quê?
Porque hoje tu tá presa, tu tá preso, tu tá presa. E agora eu vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar, eu tenho o direito de sentar, de, de quicar, de rebolar. Eu tenho o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar, eu tenho o direito de sentar, de, de quicar, de rebolar. Você também tem o direito de ficar caladinha. Fica caladinha, fica, fica caladinha, fica, fica caladinha, caladinha, caladinha. Vai! Fica caladinha, fica, fica caladinha, fica, fica caladinha, caladinha, caladinha. E agora desce, vai! Desce aí novinha, desce, desce aí
Yes, makakasama natin si Eric.
Eric, si Eric
novinha, desce,
Eric!
Balbin.
aí novinha.
Alright, good morning.
Good morning, good morning.
Dito ka. Dito ka sa gitna namin. Alright, bakit?
Impressive, ha? Oo.
Oo.
Nakakapagod.
Galing, galing, galing. Oo.
Bakit football ang naisip nyo na lagyan ng twist, Eric?
Um, kasi meron na tayong uh, freestyle sa dancing, freestyle sa sa swimming, freestyle sa, <laughs> sa basketball.
Eh, sa basketball, meron. Oo.
Siyempre yung football din naman, kailangan na ng freestyle.
So, itong mga tricks na to, gaano kahirap, anong klaseng disiplina, anong klaseng training
Galing. Galing, galing.
Uh,
para ma-perfect mo yung mga ganyang ginawa ninyo?
yung freestyle kasi hindi siya, ano, parang hindi siya overnight uh, sport. Actually, football, mahirap. Tas yung freestyle, mas mahirap. So, kailangan mo ng total dedication, patience, at saka hard work.
Alam niyo, si Rafael, marunong pala sa freestyle football itong si Rafael, ha?
Alright, si Rafael Rosell, kasama ng mga Futkaleros, no? Oo nga, akala ko patuturuan pa natin eh.
At dahil sa inyong galing sa freestyle football, kayo ang aming U
Pero,
Wow.
H Morning Star ngayong umaga, ang Tondo Futkaleros.
U H Morning Star, Futkaleros!
Palakpakan po natin sila at more performance naman dyan.
Oo, pakitaan mo kami ng trick.
<laughs> Thank you, thank you.
Rafael, ikaw din. Konting tricks and moves naman dyan. Go, guys!
É o Tigrão, tá ligado, né?
D J Toninho.
Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha.
Por, por quê?
Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Vai! Mãos para o alto, novinha.